Mga kababayan ko, but uh, I would like to say, mga kababayan ko, ah, bumilang kayo ngayong araw na ito. Sabihin ko na ho sa inyo in front. Ngayon nyo lang ho maririnig to. Ako na ho mauuna magsabi. There is a two hundred na tao na makukulong ng dahil, ng dahil sa pagnanakaw. Yan ho. Pauna pa lang ho itong sasabihin ko. Dalawang daang katao kagad ang ipakukulong ng gobyerno. Sino-sino sila? Abangan ninyo. Hindi ko muna sasabihin dito. Pero alam ko, may mga magtatago na at mayroon ng mga makukulong. Yes, tama ka na naririnig sa akin. Dalawang daang katao ang makukulong. Yan ho ang, yan ang sasabihin sa inyo. Tuloy.
Ikaw dapat ang mangunguna dahil ikaw dapat ang pumoprotekta sa amin dahil binoto ka namin.
Oh, real talk. Hindi, sa totoo lang, ako, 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 I have a doubt to Senator Mark. Kasi, number one, hindi pa rin po niya natutupad <laughs> yung two thousand pesos na pangako niya na kuryente. <laughs> Hindi, seryoso. Number one, hindi niya pa rin natutupad. Kumbaga, maraming bumoto sa kanya kasi yun ang pinang-clickbait niya. Sa makatuwid, ginamit niya yung salita na yan para mauto po kayong lahat.